Dito sa mundo ng bundok na ito, maraming mahiwagang nangyayari. Ito yung tinatawag na mahiwagang sapa eh.
Baka alam nyo mga kawakiwak kung anong tawag sa ganitong uri ng lumot. May buhay siya, ha? Tumutubo siya. Ibig sabihin baka may mina dito ng gold.
Eh, ito ay...
Ah.
Ano muna ako?
Ayun. Ah. Parang may butas yata brief mo.
Wala.
Wik wik. Wak wak. Wakiwak. Ay. Ito. Ngayong araw na to, mag-iikot-ikot kami sa sapa. Titignan natin kung ano yung ating mga mapakinabangan ngayon at kung ano ang pwede namin ipakita sa inyo ng mga kakaiba. Ito, kasama ko yung mga tigasin. Ayan. Seryosong Balbero. Ayan, ang kanyang channel. Yun. Yung isa, yung gatakro-takro doon sa likod. Yun naman, si Santelmo. Ayun, si Janjan. Yun, mga kawakiwak, ha. Samahan nyo kami at mag-iikot-ikot kami ngayon dito sa dadaan kami ng sapa. Tignan natin kung anong pwedeng eksena dito na para sa kasiyahan natin lahat at saka kasiyahan nyo na rin. Ayun.
Morning, magandang umaga sa inyo lahat.
Salamat po ng marami. Suporta niyo po sa Wakiwak TV. Pira na!
Ito, kasama namin si Janjan. Ito yung si Matsong Pugi. Ah, yan ang pinakamatindi dito. Oh, yan.
Sa panonood ng vlog ng Wakiwak, the best yan, the best.
Ayun. Ayan. So,
Ay,
okay.
sila. Itong kabundukan to. Nasa bukid kami, nandiyan kayo sa malayong lugar. Ang mga nagagawa namin dito, pa hindi nyo nagagawa, parang nagawa nyo na rin po. Kasi panood nyo kami, parang kayo na rin yung ano, nandito po.
Bira na. Wakiwak pa! Ay! <laughs> Ay! Ayan, mga wakiwak talaga. Grabe, oh.
A few inches later.
Ito na. Dadaan tayo sa Kawayang Tulay. Ayan. Ayan, Kawayang Tulay yan, mga kawakiwak. Dito tayo. Dito. Mong! Oh, may mga daga na rin bumibira. Oh. Ayan. Banto, mga kawakiwak. Ayan, oh, sapa po yan. Oh.
Yan. May mga dogs din pala na kumakain ng palay nila. Oo, dami yan dyan pagka nag-ani. O yan. <laughs> Baybayan muna namin to kay. Oo. Ano yan? Ha? Ano meron? Oh? Ha? Nakalipat? Kubra lumipat? <laughs> Kapatid ba? <laughs> Kubra daw lumilipat dyan. <laughs> Wakiwak.
Nawaki. Wakiwak.
Wakiwak. Ano ba yan?
A few inches later.
Ayan. Dito kami. Ayan. Tignan mo, Santel mo, kung mayroon tayong makuhang dalag dyan. No?
Palagay ko dun tayo, sir.
Doon, doon.
Sir, dito tayo.
Wakiwak pa. Ayan, palanas, mga kawakiwak. Ha? Ano sa tingin mo dyan sa Telmo? Tingnan mo.
Palagay ko, Idol Wakiwak, dito, palagay ko, umalpas yung mga isda papunta doon.
Ano?
Kasi medyo tinanghali po kami mga idol. Kaya bababa muna kami doon. Hanap kami ng malalim.
Ayun. Oh. Ayun, sige sa Telmo. Ayan, saka may madali ka dyan. Nakukuha ang lumot.
Idol, wala na pag-asa.
Oh, bakit?
Sa mundo ng bundok na ito, maraming mahiwagang nangyayari. Opo.
Last. <laughs> Hindi. Mawawala ng pag-asa. Sa puntong ito, mga idol, mga kawakiwak, punta kami dyan sa pinakamalalim na area. Sapang ito. Ito yung tinatawag na mahiwagang sapa eh. Sa ngayon po, wala. Nothing. Pero, I will not. Hindi ako susuko. Hindi ako susuko. Ito po.
Ibig sabihin, may tsinelas. Hindi ka nagdala ng tsinelas?
Hindi lang yun, sir. Oh, ba? Tayo. Kubo. Oh, ya. Ada, bira. Dol, good. Yumong. Kuya, hindi ko pang, hindi ko pang ano. Anong tirada dyan? Ha? Okay na pa sir. Tara na. Huwag pa. Ayun. Hiwaga yung sistema ng panghuli natin dito.
Ang?
Kaso nga lang, umaga ngayon. Kasi ito, kita niyo may lumot. Sabihin, matagal itong
Itong lumot ay gamot pala ng ano to. Yung mga tao na nakakalimot sa sarili. Ito lang ang kailangan na ilalagaan nyo lang to po, inumin.
Sigurado ka dyan.
Kaya tinatawag tong lumot. <laughs> Hindi, <laughs> ito ay seryoso. Ito ay natuklasan namin dito. Eh, ito pag nakakalimot ka, pwede pala mabubuhay ang memory mo rito.
Nasubukan mo na yan?
Ito ay subok ko na to.
Ha?
Dahil ang kumpare ko na una na nilaga namin doon kasi yung panahon na yon wala kaming mahuling isda.
Oo.
Eh ito pinakuluan namin.
Ay, gano'n?
Nang kinuluan kasi ang balak na namin doon, igupin namin ng sabaw. Kaya ito may kaya itong
Ayun. Ate, teka lang, ibig sabihin yung sabaw niya, yun lang ang pinakagagawin sa ng ulam.
pinakaulam.
O, eh.
Kaya nang ininom namin, itong tao na to pamali-mali.
Ah?
Oo, nakakalimot siya.
Teka muna, nung ininom yun, nagpamali-mali siya o bago yun, lagi pamali-mali?
Mali-mali na siya.
Ah, dati na siyang mali-mali.
Oo, nakakalimutan niya yung mga nakaraan niya.
Oo. Diba, grabe ah.
Oo. Tapos pag nakainom siya, medyo iba ang ano niya.
Bes, sino ba? Ano pa pakala ko, Bes?
Ngayon, ano, ito ay nasubukan namin. Aba, napaganda ang ano niya.
Ibig sabihin nung mainom niya na balik siya sa dati?
Na ano siya, oo. Naalala niya ang mga nakaraan niya na masama at yung tama.
Ah, gano'n.
Oh, ito, yan ito, kaya ito ay nilalagay sa aquarium sa mga isda. Tingnan mo yung mga isda, pag nilagay mo dyan ay masigla.
Ay, parang sabot siya, oh.
Ito.
Huh? Oh, ibang klase, oh. Ayan, oh, mga kawakiwak, oh.
Oh, kulay green.
Ibang klaseng lumot to, ha. Hindi to ordinaryo lumot na, kuwan, ha.
Iyan ang ginagamit sa aquarium.
Ha?
Iyan ang ginagamit sa aquarium, yung mga isda na stress. Pag nilagyan mo ay
Ibig sabihin, ito, hindi to bilog na lumot. Ito yung lumot na parang, kuwan, ha. Parang uganot. Parang, kuwan siya, oh.
oh, napakatibay yan.
Parang tila siya, oh. Parang sinulid.
Eh, natuklasan na nga sa Japan yan.
Mga kawakiwak. Ayan, oh.
Binibili ngayon to.
Oh, ito. Oh. Ayan. Ito pa, oh. Ang dami dito, eh, oh.
Napakatibay.
Ayan, mga kawakiwak, dami, oh.
Oo.
Oh. Ibang klaseng lumot to. Hindi yung lumot na dyan sa mga palaisdaan na iba ito. Ito ay lumot na parang halaman. Na, oh, ayan, oh. Parang sinulid, oh.
Ayun.
Kita nyo, mga kawakiwak.
Yan ang ginagamit sa aquarium na mga ano, yung mga mamali. Oo.
Pang-aquarium ba ito? Ito, maganda daw ito pang-aquarium. Pero may iba tayo. Yung nakainom nito ay nakuha na ibig sabihin yung mga may Alzheimer, ganon.
Napakabisa. Napakabisa yan kasi ang oo. Tapos hindi lang ang gano'n ng ano niya, na masigla yung katawan niya. Nananatili siyang ano.
Ayun.
Kasi yan ang ano ng isda diyan, kaya ang isda diyan na ano, lumalakas yung ano nila.
Malakas. At saka may kwan siya, oh, parang tumutubo talaga siya. May uron siya ugat eh.
Oo. Buhay. Buhay yan.
Buhay ito, hindi ito siya karaniwang lumot na kwan. Ito ay may ugat at nabubuhay siya. Parang isang uri din ng halaman.
Napakaganda.
Pero ang itsura, lumot. So mga kawakiwak, yan ay ayon sa kay Totong Barbero, ha. Sa ngayon, hindi ko muna nire-rekomenda sa inyo na gawin nyo. Ako muna. Ha? Testingin ko muna to. Pag na-testing ko ito, ayan, Tingnan nyo, Maggie, ha.
Ay papatunayan.
Yan, oh.
Pero yan ay napatunayan na namin, aksidente.
Ibang klaseng lumot yan.
Yan naman ay napatunayan ko dahil aksidente ng umakyat kami rito na wala kaming ulam.
Ha? Yun.
Pinakuluan namin yan at nilagyan namin asin, bitsin, eh napakasarap din naman ang lasa.
Oo.
At yung mga hirap umihi dyan, saka ano, yun ang naman ang naano ko dyan.
Oo.
Natuklasan ko kahit sa aking sarili.
Ay, ganon. So, batay sa kanya, ay naranasan na nila at nasubukan, no? At magandang naging epekto, mga kawakiwak. Pero, ako, hindi ko pa nasubukan eh. Ano, marami, oh. Ala pa, may buhay siya, mga kawakiwak. Hindi siya karaniwan. Parang, ano tawag dito sa lumot na to?
Nabubuhay yan at nagsasama-sama yan.
Ayan, baka alam nyo mga kawakiwak kung anong tawag sa ganitong uri ng lumot. Mag-comment po kayo. At saka kung mayroon kayong karagdagang kaalaman tungkol sa lumot na to, eh, kung totoo nga na pwede siyang gamitin as gamot o kaya as herbal lumot. Oh, ganda oh. Oh, may buhay siya, tumutubo siya. Mga kawakiwak.
Kaya ngayon, itatry natin yan na ipatuyo at parang gagawin natin parang tsa.
Oo.
Para,
Pwede, pwede. Masubukan niya ito.
Kasi yan, pagkain ng isda yan, nabubuhay ang isda eh.
Sabagay. So, nabubuhay yung isda dito. Baka magkakaroon tayo ng hasang dito.
Hindi, nabubuhay yan. Pag nilagay mo sa ano, nabubuhay yan.
Ito. Maganda nga siguro to pang aquarium, mga kawakiwak.
Ah, ito yung, ito.
Ayan.
Kabila sa kanya.
Yun.
Tanggal.
Pwede nga siguro to, no? Eh, lagay lang muna natin dyan, mga kawakiwak. Yan, hayaan na lang natin. Ayun.
A few inches later.
Ayun, tali na dyan.
May dali.
Ano kaya makita man?
Tuloy sila yun. Ay. Yan.
Ano ba yun?
Parang ulo ng ito ng ulo ng ano to.
Dahan-dahan, eh, matapos yan.
Ito, napakagandang tubig. Nature na tubig na galing sa bukal.
Ito, ayan, mga natural na natural ang tubig dito, mga kawakiwak.
Kaya,
Ayan, oh. Galing ito doon sa aga. Karamihan dito sa tubig na ito, na naipon dito, ay galing sa bukal. Ano? Kaya dito, yun kanina, yung pinakilala namin sa inyong lumot, nadidevelop siya sa ganitong klaseng ambience.
O sa ganitong klaseng lima, no? Kasi yung lumot na sinasabi ko sa inyo kanina, yung pinakita namin na lumot, hindi naman basta-basta makukuha yun kung saan-saan eh.
Oo.
Ibang klase kasi yon. Yun yung lumot na may buhay. At sa ganitong mga uri ng sapa na mabato-bato, ito, kagaya nito, palanas to, adobe, ay dito mo madalas na makikitang nabubuhay siya.
Wakiwak yung kaya nabubuhay ang lumot no, dahil yung tubig na to, napakalinis. Yung ang lumot na yun, oo.
Running water.
Kaya ito ay nabubuhay siya dahil sa tubig. Yan, nakikita yun naman, nagaling sa bukal yung tubig. Malinis. Kaya ang yung nabubuhay sa ganong klaseng ano, para ala mga alaman, may mga ano yan. May mga gamot na may ginakakaibang
May mga kakaibang kapangyarihan siya.
yun, oo, yun.
Yun. So, mga kawakiwak, tuloy-tuloy lang tayo doon. Tingnan pa natin kung ano pang makikita nating makakakaiba doon sa lugar na yon, ha? Sige, sige, samahan nyo kami.
Sige, sige. Ito kami, nakita yun lang yung tubig. Okay.
Ano, may nakita pa ba tayong kakaiba dyan? Ha?
Oh.
Kaya tingnan natin. And si Santelmo nauna na sa atin eh. Ayun. O, ayun siya oh. O, anong balita dyan?
Idol,
Santelmo!
nagtataka ako, idol. Ayun, dati napakadaming isda rito eh.
Oh.
Eh, tinamaan tayo ng bagyo.
Ngayon.
Siguro, ano, tinangay yung mga isda natin dito.
<laughs>
Kasi, alam mo nung unang punta ko dito,
Oh.
umaga pa lang puno na yung basket ko na to eh. Ngayon,
Oo nga, eh, kita ko ngayon, marami kang nadala noon eh. Pero ngayon, ha?
dami yun, eh, wala oh. Nakakuha ko. Idol, eto.
Ano yan?
Eh, gusto ko nga ibalik kasi para lumaki pa sila.
<laughs> Ay, balik mo na lang kasi masyado maliit eh.
Ang liliit eh. Naawa ako eh, babalik ko na lang.
Oo, lagay mo dyan. Yun.
Kasi nung araw talaga, idol, yung isda dito, dadamputin mo na lang eh.
Oh.
Oh, hindi mo na talagang nagpapa, ano sa'yo, kumuha. Eh ngayon, dinaanan tayo ng mga kalamidad, bagyo, maraming nagbuwala mga puno. Pero awa ng Diyos. Sa ngayon, wala pa tayo nakukuha, pero yung mga sunod na mga araw, siguro naman, idol, meron tayo makukuha.
Ano? Ay, ganon.
Sige po, idol.
O, ayun.
Meron pa ako, ha.
Ayan, matindi rin tama nito si <laughs> Anselmo. Talaga, malakas ang imagination. <laughs> Malakas ang imagination niya eh. Bakit kaya kulay kanyan?
Wakiwak, parang may nakikita ako na meron pala tayong ano, oh.
Ano yan?
Meron tayong natuklasan na ito ay tinatawag nila na
Kaya, tingnan natin.
Ah?
Tae ng gold.
Ha?
Tae ng gold ang ano nito.
Ganun ba?
Kasi tingnan mo yung mga bato.
Oo nga, tayo ah.
Mga parang nakakaiba eh.
Malaking, malaking bato to mga kawakiwak, kaya no?
Oo, mukhang ano siya, mukhang ugis ng buhaya na ano.
Ha?
O, pati ang balat. Oh.
Ay, ganon?
Ito sa ilalim to.
Oh.
Ito ay nasuri ko, parang ito hindi naman siya ano, talagang gold ang dating.
Pero ang tagas niya,
Oh, ha?
yung parang pinakalatak niya, ay kulay gold, no?
Gold.
Ibig sabihin, baka may mina dito ng gold.
Eh ito ay
Sabi niya, narinig naman ni Noli Vlog.
<laughs>
talagang hindi mawawalan yan.
Ha?
Pagdating sa mga ganyang sitwasyon, hindi mawawalan yan kasi nasa ano tayo, nasa area tayo ng mga treasure.
Ay, ganon?
Ang area na to, ng tinatawag nilang Bulacan, area ng mga treasure to.
Ah. Ayan, oh. Mga kawakiwak. Ayun, nakita nyo mga kawakiwak, oh.
Oo.
May tagas dito. Ngayon, kayo mga kawakiwak, mag-comment na lang pa kayo kung ano yan, anong klase yan.
Kasi,
Baka yan ay lumot lang, baka yan ay tina lang, o yun nga, suggest po kayo kung sa bagay, mga kawakiwak, mayroon talagang history ng gold mine dito. Mayroon talagang mina ng mga gold dito. Yung mga binibistay. Katunayan nga, dyan sa mga buha-buhangin na yan, pag binistay mo yan at matyaga ka lang, may makuha kaya na mga tawag yan, yung mga gold dust. Pero hindi siya masyadong marami mga kawakiwak. Oo.
ito, may butas dito ah.
Ayan oh. Ayun. Ha?
Yung mga isda hindi ko mahuli.
O ngayon?
Samahan ko sa kapatid ko.
Ah, sige. Man, napakaganda ng tubig dyan. Ah. Ayun. Ah. Parang may butas yata brief mo.
Wala yan.
Ah, wala.